Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn. Ngayong Martes, ika-11 ng Pebrero, habang unti-unting sumisikat ang araw, may dalang kakaibang sigla at inspirasyon ang enerhiya ng buwan sa ilalim ng tanda ng Leo. Para sa iyo, Capricorn, isang masigasig at masipag na nilalang, ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong balansihin ang iyong istriktong disiplina sa isang mas malayang daloy ng damdamin at kasiyahan. Mahilig kang magplano, magtakda ng layunin, at siguruhin ang bawat hakbang ay patungo sa isang maayos at matibay na kinabukasan. Ngunit ngayong araw, hinihikayat kang bigyang pansin ang emosyonal na aspeto ng iyong buhay. Ang pagsasama ng pagiging praktikal at damdamin ay maaaring magdulot ng kakaibang sigla na makakatulong sa iyong personal na pag-unlad. Ang impluwensya ng buwan sa Leo at ang epekto nito sa iyong emosyonal na kalagayan. Ang enerhiya ng Leo ay kilala sa pagiging mapagbigay, malikhain, at puno ng sigla. Kapag ang buwan ay nasa ilalim ng tanda ng Leo, hinihikayat tayo nitong maging mas bukas sa ating mga damdamin at ipahayag ang ating sarili ng mas matapat. Para sa isang Capricorn na likas na seryoso at mas pinipili ang lohika kaysa sa damdamin, maaaring magkaroon ng bahagyang pagsubok sa pagyakap sa ganitong klaseng enerhiya. Gayunpaman, ito ay isang magandang pagkakataon upang lumabas sa iyong comfort zone at hayaan ang sarili mong madama ang init ng inspirasyong hatid ng araw na ito. Maaaring mapansin mo na mas madali kang matuwa sa maliliit na bagay o mas maging emosyonal kaysa karaniwan. Huwag mong pigilan ito. Ang pagpapahayag ng iyong damdamin ay hindi nangangahulugang kahinaan, kundi isang tanda ng tunay na lakas. Sa araw na ito, maaari mong maranasan ang kakaibang ginhawa na dulot ng pagiging mas bukas sa iyong emosyon. Maaari rin itong magbigay ng kalinawan sa mga aspeto ng iyong buhay na matagal mo nang hindi binibigyang pansin dahil abala ka sa trabaho o responsibilidad. Maging mapagmatyag sa mga alok at pangako na dumating sa iyong landas. Ang araw na ito ay nagdadala ng isang paalala para sa iyo na maging maingat sa anumang mga pangako o alok na tila napakaganda upang maging totoo.
Bilang isang Capricorn, likas kang mapanuri at hindi madaling maloko, ngunit minsan, ang sobrang kagustuhan mong makamit ang tagumpay ay maaaring magdulot ng pagnanais na sumubok ng mga bagay na hindi mo lubos na nauunawaan. Maging maingat sa mga taong maaaring magbigay sa iyo ng mga pangako na wala namang matibay na pundasyon. May mga pagkakataong ang ating emosyon ay maaaring magdulot ng maling paghusga sa mga sitwasyon. Halimbawa, kung nakakaramdam ka ng lungkot o desperasyon, maaaring mas maging madali para sa iyo na kumapit sa anumang bagay na mukhang isang mabilisang solusyon sa iyong problema. Ngunit tandaan, ang lahat ng mahahalagang bagay sa buhay ay nangangailangan ng tiyaga, disiplina, at tamang pagpapasya. Kung may mga alok na darating ngayong araw, pag-isipang mabuti bago sumang-ayon. Huwag padalos-dalos sa desisyon, at huwag hayaang ang emosyon lamang ang maging batayan ng iyong mga hakbang. Buksan ang sarili sa bagong karanasan at pakikipag-ugnayan. Bagamat hinihikayat kang mag-ingat sa mga desisyon mo, hindi ibig sabihin nito na dapat mong isarado ang iyong sarili sa mundo. Ang enerhiya ng Leo ay nagtutulak sa iyo upang subukan ang mga bagong bagay at makipag-ugnayan sa iba. Ito ay isang magandang araw upang palawakin ang iyong koneksyon sa mga tao, lalo na sa mga may parehong pananaw sa buhay. Maaari mong maranasan ang mas malalim na pag-uusap, hindi lamang tungkol sa trabaho, kundi pati na rin sa mga bagay na may kinalaman sa iyong personal na pag-unlad. Kung may mga pagkakataon na lumabas sa iyong comfort zone, tulad ng pagsali sa isang bagong grupo, pagsubok ng isang bagong aktibidad, o pakikipag-usap sa isang taong hindi mo pa lubos na kilala, subukan mo itong gawin. Hindi mo malalaman kung ano ang maaaring idulot ng mga bagong karanasang ito kung hindi mo susubukan. Ang pagiging bukas sa mga posibilidad ay maaaring magdala sa iyo ng bagong inspirasyon at pagkakataong lumago bilang isang individual. Maswerteng mga elemento para sa araw na ito. Maswerteng kulay, itim at puti, ang kombinasyong ito ay sumisimbolo ng balanse, disiplina, at kaliwanagan ng isipan. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito ay makakatulong upang manatiling kalmado at matatag sa iyong mga desisyon ngayong araw. Maswerteng numero, 3, 8, at 16, ang tatlo ay sumisimbolo ng komunikasyon at pagkamalikhain, ang 8 ay tanda ng kasaganaan at lakas ng loob, habang ang 16 ay nagpapahiwatig ng espiritual na paggising at mas mataas na antas ng kamalayan. Maswerteng kristal, onyx, isang protektibong kristal na nakakatulong sa iyo upang manatiling nakatuon sa iyong mga layunin at hindi madaling maapektuhan ng mga negatibong enerhiya. Magandang dalhin ito upang mapanatili ang iyong focus at determinasyon.
Maswerteng gawain, maglaan ng oras upang pagnilayan ang iyong mga layunin sa buhay. Maaari kang magsulat ng isang journal entry tungkol sa kung saan mo gustong mapunta sa loob ng susunod na 6 na buwan at kung anong mga hakbang ang dapat mong gawin upang marating ito. Payo at pagninilay para sa araw na ito. Ngayong araw, Capricorn, hayaan mong ang iyong pagiging praktikal at ang iyong damdamin ay magtulungan upang dalhin ka sa mas balanseng direksyon. Ang buhay ay hindi palaging tungkol sa pagkakaroon ng istriktong plano. Minsan, ang pagpapahinga at pagpapahalaga sa kasalukuyang sandali ay kasinghalaga ng pag-abot sa iyong mga pangarap. Huwag matakot na ipahayag ang iyong damdamin, ngunit manatili pa rin sa iyong matibay na pundasyon ng lohika at disiplina. Ang pinakamagandang tagumpay sa buhay ay nagmumula sa tamang kombinasyon ng puso at isipan. Gamitin ang araw na ito upang suriin kung paano mo magagamit ang enerhiya ng Leo upang pagyamanin hindi lamang ang iyong propesyonal na buhay, kundi pati na rin ang iyong personal na kasiyahan at koneksyon sa iba. Sa pagtatapos ng araw, huminga ng malalim at bigyan ang sarili ng oras upang magpasalamat. Anuman ang iyong napagdaanan ngayong araw, ito ay isang bahagi lamang ng iyong patuloy na paglalakbay patungo sa tagumpay at kasiyahan. Magpatuloy sa iyong landas ng may determinasyon at bukas na puso, at tandaan, ang tunay na lakas ay nagmumula sa kakayahang pagsamahin ang lohika at damdamin sa bawat hakbang na iyong ginagawa. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.